Yung ano, half cook. Iha-half cook lang natin yung kangkong. Kasi pag tinakpan ko yan, ano na, maluluto na din. Sarap niya, no? Hindi naman sila kumakain ng may sili. Kahit di siya maanghang, hindi sila kumakain. Natin kumulo. Kasi pag tinakpan ko, umaano eh. Gusto ko yung ano, pag nag-abot na ikulo, patayin na natin. Takpan ko na.